Kidlat News Update.
Mga balita ngayon, mga natitirang N P A sa North Luzon, nakabakbakan ng militar sa Apayao, matataas na kalibre ng armas na recover. Higit dalawang milyong pisong halaga ng shabu na sabat sa apat na high-value individuals sa Cotabato City. Dalawamput limang mga lugar sa bansa nakataas sa danger level ang heat index.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Puspusan ang operasyon ng Northern Luzon Command o NOLCOM ng Armed Forces of the Philippines o A F P para tugisin ang mga nalalabing miyembro ng Communist Terrorist Group o C T G sa Hilagang Luzon. Kasunod ito ng matagumpay na serye ng engkwentro laban sa Ilocos Cordillera Regional Committee o I C R C ng C P P N P A sa Barangay Maragat, Cabugao, Apayao mula April five hanggang April eleven, twenty twenty-five. Sa magkakasunod na operasyon, na-recover ng mga tauhan ng Joint Task Force Tala ng fifth Infantry Division ang dalawang M sixteen A one rifles, isang Garand rifle, isang M two oh three grenade launcher, isang nine millimeter nineteen eleven pistol, isang rifle grenade, iba't ibang uri ng pampasabog at war materials. Dahil dito, nagbaba ng direktiba ang NOLCOM sa lahat ng operating units na ipagpatuloy ang pursuit operations at magtatag ng strategic blocking positions para maharang at madakip ang mga kalabang puwersa. Layunin ng NOLCOM na tumalima sa National Directive sa N T F L C A C na lipulin ang natitirang C T G elements sa kanilang area of responsibility sa pagtatapos ng kasalukuyang semestre. Timbog ang apat na individual kabilang ang isang menor de edad sa buy-bust operation ng mga otoridad sa Rosario Heights five, Cotabato City kahapon April thirteen. Kinilala ang mga inarestong suspect na sina Abdul Mohaimen Giaber, Nurhel Datumanong, Arman Mahmud at ang menor de edad na anak nitong si alias Johaimen. Ayon sa ulat sa Barangay Salimbao, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte sana, ang transaksyon ng mga suspect, ngunit nag-alinlangan ng mga ito at inilipat na lamang sa Cotabato City. Nasabat mula sa mga suspect ang anim na pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na three hundred grams at may standard drug price na two million forty thousand pesos. Nasa kustodiya na ng Police Station two ang mga suspect na sasampahan ng mga kaukulang kaso. Nakataas sa danger level ang heat index sa dalawampu't limang lugar sa bansa ngayong araw, April fourteen, base sa forecast ng PAGASA. Posibleng umabot sa forty-three degrees Celsius ang heat index sa sampung lugar kabilang ang N A I A sa Pasay City, Sangley Point sa Cavite, Tuguegarao City sa Cagayan at Dipolog City sa Zamboanga del Norte. forty-two degrees Celsius naman ang inaasahang heat index sa labinlima pang lugar kasama narito ang Baler, Aurora, Puerto Princesa City sa Palawan at Iloilo City. Maituturing na danger category ang mga lugar na nakararanas ng forty-two hanggang fifty-one degrees Celsius na posibleng magdulot ng heat stroke, heat cramps at heat exhaustion. Paalala ng PAGASA na bawasan ang oras na ginugugol sa labas ng bahay at palaging uminom ng tubig para iwas dehydration. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.